Pero yung inuulit-ulit na sa'yo, yung inuulit-ulit na ng mga tao yung pagkakamali mo, tapos sasabihan ka nila kung ano yung dapat mong gawin. Na mag-aral ka, balik ka eskwela. Talaga ba? Sa maliit na pagkakamali na yun, sobrang bobo ko na, sobrang
Sa galing ni Kim Chiu sa pag-aarte ay hindi mo aakalaing hindi pala ito tapos sa pag-aaral. Marami sa mga artista ang hindi nakapagtapos pero very successful ngayon katulad na lang ni Coco Martin at ni Kim Chiu. Hindi man sila nabigyan ng pagkakataong makapag-aral ng kolehiyo, nagkaroon naman ng magandang trabaho. Malaking factors din ang pag-aartista nila dahil nahahasa ang kanilang utak. Hindi basehan ng diploma ang pagiging magaling, bagkus ay nasa pagdidiskarte pa rin. Isa sa kinalungkot ng Chinita Princess ang lagi daw pagtatanong sa kanya kung may plano pa ba siyang mag-aral sa pagkokolehiyo. Hindi na lang daw siya nakasagot dahil busy siya sa pagtatrabaho at gustong-gusto niyang tulungan financially ang kanyang mga mahal sa buhay. Kaya sinacrifice na niya ang kanyang pag-aaral. Nakagraduate naman daw siya ng high school at ang importante daw sa kanya ay kahit papano ay may isa siyang diploma. Nagtry naman daw siyang mag-enroll sa isang college school at siya'y nakapasa. Ngunit hindi niya itinuloy dahil sa kanyang sitwasyon. Breadwinner kasi siya nung time na iyon at pinili na lang niyang magtrabaho. Kahit daw naging mabuti siya sa ibang tao ay may naririnig pa rin siyang masama dahil hindi daw siya nakapag-aral ng kolehiyo. Nai-stress daw siya kapag lagi nilang tinatanong sa kanya yun. Gusto daw ng aktres na wag na siyang pakialaman sa kanyang mga plano at gusto niyang gawin dahil hindi daw nakakabobo ang hindi nakapag-aral ng kolehiyo.